Iba ka talaga, Inday!
The best!
Best ka!
Four days ago pa tong balita na to. Pero syempre, di ba, nag-research din tayo. Nakakaloka, videographer, ha?
Wow! Mm, nasa Qatar na siya!
Oo, kasama si Super Ate!
Woohoo!
<laughs> Teka lang, ginagawa niya sa Qatar?
Ah.
Naimbitahan ba yan?
Nag-Jollibee!
Jollibee? Mm.
Oo, may nakita ko eh, nag-Jollibee ba?
Eh, and then, na-invite din sila ng mga kababayan daw nating O F W.
Oh.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, Diyos mio Marimar, pati pa naman pangalan ni Attorney Chel Diokno, tsaka ni Miss Marian Rivera, nasama na dyan sa A R or yung mga acknowledgement receipt for confidential funds. Wala na bang ma- siguro nanonood yan videographer ng ano, di ba?
Woo! Darna. Ah, Mulawin!
Si Marian, hindi, iba yung mula si Angel Locsin yun eh.
Ay, hindi ba? Encantadia!
Iba yun! Apat yun eh, mga sangre. Iba yun! Tama!
Ay, iba ba yun?
Darna! O, diba?
Ah.
Baka nanonood nga, pero nakakaloka lang talaga ha.
Ah.
Pero ayan nga, pinaimbestigahan na videographer ni Representative Adiong, di ba?
Ah.
Ng House. At syempre, katuwang dyan ang N B I at ang P S A kung meron ba talaga, <laughs> videographer, na nakaregister.
Ha.
At saka yung pirma, di ba?
Mm. Oo.
Pero, Attorney Chel Diokno, talagang wala na, wala na talaga naisip na iba pang pangalan. Nakakaloka.
Eh, baka na, napadaan lang sa mata. O, ito, okay na to. Ganun.
Nakakaloka. Tapos Marian Rivera, <laughs> Diyos ko naman.
Ah, maganda. Darna!
O, diba?
Oh.
Diyos ko, akala ko mag-e-end na kay Mary Grace Piattos na hanggang ngayon. Eh, wala naman talaga si Mary Grace Piattos. At saka, nasa Qatar na <laughs> kasama si Xiaomi.
Nasa Qatar.
Xiaomi yun.
Xiaomi. Kamote.
Nakakaloka.
Kamote pala.
Meron pa nga Erwin Ewan eh. Diyos ko, meron pa talaga. <laughs> Meron pa talaga apelyido Ewan.
Ewan.
Uh, sige, sige, bigyan na lang natin ng benefit of the doubt kung meron ng Ewan talaga na last name.
Juan. Oh.
Pero, di ba?
Wow, ewan ka. Mister Ewan.
Ewan! Present ka ba? Nakakaloka.
Say present, ewan.
Eh, Ewan talaga. Nakakaloka, pero ayan nga.
Baka naman A one.
Baka nga Juan yun eh. Pero ginawa na lang Ewan.
Ah.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, comment nyo na dyan kung anong masasabi nyo. And, di ba, ito yung mga grounds na nagpapatunay na kailangan talaga may balangkasin and meron talaga issue na impeachment. Nakakaloka sila ito, lokohan na.
Oo.
Eh sabi nga nung isang lokohan na, sabi nga nung napanood ko, video ko pa na isang content creator din.
Ba, ano, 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 ulit mo? Eh, talaga naman eh. Ah.
Ano to, gaguhan na?
Oo.
Ay, nagpapagago naman din kayo. Nakakaloka naman.
Oo.
Sorry.
Diba, nagbibitbit nga ng karton?
Naku, sorry for the term, mga batang helmet, pero nakagago na talaga ha.
Mm.
Ginagawa ng tanga ang mga Pilipino.
Oo. Bakit? Tama lang naman yun. Nagbibitbit ng karton.
Ano?
Tanga!
Oh, no!
<laughs>
<laughs> Karton, bakit ba?
Nakakaloka, di ba? Sa mga karton, merong galing sa preso.
Ah.
Di ba?
Mm.
Tapos, yung isa, nasa preso. Yung isa, papunta sa preso.
Napreso. Papunta sa press.
<laughs> Comment nyo yan sino tatlo na yan. Pero ayan nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Kung gusto mo ang vlog na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin video ko. Pero sa talaga, magkaroon talaga ng linaw, no, about dyan. Kasi nakakabahala yan, mga kabatang helmet.
Ay, magkakaalaman sa impeachment. My God!
Pero, nako, ah,
Malalaman kaya?
aba dapat lang, no, kung sino yung mga
Ay, hindi pwedeng malaman. Nakakahiya pag nalaman.
na, tax natin yon mga kabatang helmet.
Oh my God! Eh, ano ngayon kung tax?
Tax natin yon galing yun sa pinaghirapan natin, kaya dapat talaga malaman talaga ang katotohanan.
Pinaghirapan natin yon? Hindi.
O bakit?
Kailangan natin silang bigyan.
Ewan ko sa'yo sa mga...
Kailangan silang pasahurin para makapunta parati ng Qatar, papunta Netherlands.
Sa, sumama ka natin sa mga troll, mga utak nyo.
Ay, nyem sila.
Basta mga kabatang helmet. Sabi nga sa buhay nyo, helmet in the book, is getting better. Every day, God bless everyone. Bye! Nakakaloka kayo!
Ah!